Ayan, magandang magandang araw mga kababayan. Welcome back to my channel, Buhay Relocation Site Vlog. So mga kababayan, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. So ngayon mga kababayan, pupunta tayo ngayon sa bahay ni Ate Che para ihatid po natin yung damit ng kanyang anak na pinabili ng ating mga sponsor ng mga O F W. And then alamin din po natin na kung kailan po ang schedule ni Ate Che para sa B M C para mapacheck up na po siya, no, sa hospital. So yun, bago lahat ng mga kababayan, uh, siyempre, uh, shout out po muna sa aking mga sponsor na si ang United O F W Charity Group, si Ma'am Liwayway Sanchez Mix T V, si Ma'am British Pinay sa London, si Ma'am Joy Mar, si Ma'am Josie Reyes, si Ma'am Pearl Angel, si Sergio Nilakay Vlog, si Sir Kiam Vlog, si Sir J R eight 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 Candao, siyempre si Ma'am Nance T V na lagi kong kasama sa aming pagmimisyon. Ayan, kasama ko lagi kahit saan kami magpunta. So ayun mga kababayan, samahan nyo kami. Pupunta kami ngayon doon sa bahay ni Ate Che. Para mga kababayan ay alamin din natin ilan po ang schedule, ano. Tara mga kababayan, samahan nyo. So ayun mga kababayan, ah, si Ate ayaw lang magpakuha ng video, ano, pero kumukuha lang tayo ng impormasyon kay Ate Che. Ah, siyempre gagalang din natin yung kanilang ano, kanilang rights, ano, na siyempre bawal silang videoan. So ngayon, ang mahalaga lang, nakuha natin ang, ang mga detalye para personal. Kaya pwede na tayong mag, ano, magpa, magpa-register sa B M C para pagkano Ate Rachel, kung sakali man, i-inform ko kayo kung kailan, ha?
Para po ma makahingi ako ng schedule.
Ah, uh, po, yan ang maganda. Tapos samahan na lang po namin kayo. Ah, ang aming pagsama sa iyo ay kayo talaga mag-asikaso doon kay Ate Che.
Oh, basta po wala namang problema.
Oo. Ka- kami ay magsiservice lang. Sa kagustuhan lang natin na magkaroon siya ng certification para lang ma-register sa P W D.
Masali siya sa P W D.
Okay.
Ang Eddie na four piece yan.
Oh. Purpose ba yan?
Dati.
Ah, dati siyang purpose?
Kasi yung panganay niya, four piece yun eh, yung panganay niya talaga na, yung pa,
Hmm.
Yung ano yun, anak din ni Pakumboy yan.
pinakapanganay. Hindi, anak niya yung sa una.
Ah, ah, iba pang ilang asawa na ba yun ngayon pala?
Si ate, naka-apat na ata, lima.
Oo. Pero ma, ano nung araw, matino talaga siya.
Kasi nakagandahan naman ni ate, maganda naman siya eh. Matino, hindi siya gano'n. Napunta lang dito kay asawa ni Inga.
Oo.
Doon na nagkagagano. Mula nung nanganak sa bunso.
Hmm.
Hindi kaya na
Kasi nga nung kinuha ko nga siya, puro pasa siya noon.
Nabinat. Nabinat yan.
ah, por, ah, ginugulpi siya ng asawa niya.
Gugulpi yun. Ngayon si Inga nagugulpi.
Ay, busit siya.
Kaya nga magmula nun, nung nanganak siya doon sa bunso, oo si Biboy.
Parang nabinat siya, nagkaganyan.
Magmula nun, parang ganun pa rin magmula.
Nabinat nga yan.
Ganun. Pero noon-una, hindi naman siya ganun.
Mm.
Maitsu-itsura nga siya eh.
Sabi nga.
Mm.
Mm-mm.
Malinis daw yun nung araw.
Ha?
Malinis daw siya.
Oo, nakakahapon, pinagagalitan ko. Sabi ko, maligo-ligo ka ano, oh, napaka linis mo ngayon. Hindi ko alam kung ba't ka nagkaganyan.
Tsaka ang payat-payat na niya, no?
Hmm.
Mm.
Nagkaganyan lang naman siya kasi nga boring sa ano siya sa sarili niya.
Parang, do, ano po, oo, parang, dug, ano tawag doon? Bugnot, nabubugnot.
Mm.
Mm, nabuburyong siya sa buhay niya, sarili niya.
Oo, yun. Yun nga po sabi ng kuya ko rin. Kasi, ay sorry na. Kasi sabi ko nga kay kuya ko, nainis na ako ako, kuya. Parang, nag-ano na ako, sabi nga ng kuya ko, Neng, pagpasensya mo na lang, lawakan mo yung pasensya mo, nabuburyo na yan sa buhay niya.
Mm. Tama
Sabi niya,
Ganon nga.
yan, oh.
ikaw na lang ikaw ang nandyan.
Hmm, tama yun.
Kayo na lang mag-adjust.
Pag binitawan mo ikaw yan, lalo yung kawawa. Sabi ng, ng kuya
Tama.
Hmm.
ko.
Saka magpaano talaga ang buhay nila pag hindi niyo alagaan talaga yan.
Eh, dumumi pa dito eh.
Ngayon?
Oo, ngayon lang eh. Sabi niya, kaya ko, neng, hindi ka ako tayo ka.
Ah, pumapasok siya dyan.
Tapos, oo, tuma- dito po siya tumatay.
Ah. Mm. Mga bata lang pala doon.
Oo, talaga yung, yung maliit. Yun talaga.
Maliit, ano.
Nakakaya naman po kasi kuya kung ako mismo ang, noon binala ko na yun eh, na
Palagyan
Mm.
ilapit sa munisipyo. Eh, kaso nga po B H W ako.
Mm. Mm.
Tris. Tris, baka makarating sa boss ko, kay Doc.
Mm.
Nakakaya naman po na ganun, kaya hindi ko magawa eh. Tsaka baka mamaya, sabihin na ang ma, ma, maangkan ko yung dyan na pinagkakitaan lang yan ni ate.
Pwede ba ko? Na, hindi naman ganun.
Ganun. Kaya hindi ko, hindi ko siya talagang na ano na mag-ano.
Nakita naman lang ang sitwasyon, di ba?
Mm.
Kaya nga sabi nga ng asawa ko, baka mamaya ikaw na naman involved dyan. Sabihin eh, pinagkakitaan mo na yan. Sabi ko, kita si Kuya Edwin nga ang tumutulong. Buti nga si Kuya Edwin.
Mm.
Hindi, hindi naman kami kumikita dito.
Tumutulong. Mm.
Kundi pabor sa mga tao.
Sabi. Kaya nga po sabi ko kay Waki, pumasok ka sa loob ng isang linggo kahit tatlong beses.
Tinutulungan lang.
Mm.
Basta araw-araw ko bibigay singkwenta mo, pumasok ka.
Mm. Mm.
At least pumapasok ka.
Mm.
Makakatungtong ka ng grade four next year.
Mm. Mm.
Grade five hanggang makatungtong ka ng grade seven.
Oo.
Mm.
Sabi niya, tita, pag
So, ayan mga kababayan, ha.
Oh, ito, ito yung ano.
bawal ako sa suot ng ganyan.
Mm.
Ayan, Ma'am British, ito hinatid na namin.
Oh, ito yung dalawang t-shirt ni Waki na pandagdag na uniform sa kanya. Ayan.
Ay, mama.
Ayan. Oh, abutin mo na lang.
Mm.
Tapos ito, yung mga damit to ng
Gusto mo yan, paturo ko sa'yo magbilang.
Terno yan, terno.
Magaling magbilang yan.
mga terno-terno.
Yung, yung nakaraan na yung, yung
Yan.
Oo, kinder yan.
pinaglumaan na ito, binigay ko. Kaya lang, napakaitim na ng hinubad.
Ayan, oh. Ayan, bago yan.
Kaya mga bago lahat yan.
Oo nga, no.
Marunong siya magbasa.
Anim na terno po yan.
Thank you po.
Ay.
Oo.
Ayan.
Sa, sa kapatid ni Waki yun, yung terno.
Ano?
Tapos yung puti, yun ay pang-aral ni Waki.
Marunong niyang magbasa.
Sana short, kuya.
Oo nga, eh.
May, may short din.
Kasi ano eh, yung pinaglumaan niyang short, yun yung nagagamit.
Pipili lang.
Eh kaya lang, mis- nasusuot na ni ate.
Eh.
Sinuot ni ate nung nakaraan.
Marunong ka magbilang?
Oo nga eh.
Sabi ko, ano ba yan? Pati short niya pang araw, sinusuot na.
Mm.
Dapat itabi mo dyan.
Eh kasi minsan, nakakalimutan ni Waka dalhin dito yung short niya.
Ate ko lang marunong magbilang.
Pag naligo, isasampay na lang doon.
Hmm.
Di kamusta pala, ano, na, na ano mo ba yung ano, yung B M C? Na, na, na,
Nag-ano ako, nag-register ako, pero hindi nagre-reply.
oh, hindi siya nagre-reply pa.
Hindi. Nag-register ako. Hindi siya nagre-reply.
Gusto mo, ah, eh, mag,
Pero yung form nasa akin.
ay, yung blue book niya. Ay, yung ano, yung, yung ano ba yung, hindi pa siya napacheck up doon kahit kailan.
Wala pa siyang blue book eh. Wala. Hmm. Eh, alam ko doon siya nanganak eh. Nito sa bunso niya, kaya lang di ko alam kung may blue book.
Doon.
Tsaka yung may blue book. Tsaka kaya lang, hindi ko naman nahawakan.
Mm-mm. Ano kaya? Ah,
Subukan niyo po ay kayo mag-register.
oh, sige, pwede ba yun? Anong pangalan niya ang ano?
Hansel Pamarin.
Hansel?
Pamarin.
Pamarin.
F U F A M A R I N.
Pa, Pamarin? Hmm.
Oo.
Ganun.
Hansel, Hansel Pamarin. H A N Z E L.
Oo, yun. Tapos Pamarin.
Pamarin. Ah,
Birthday niya, June, June ten,
John ten,
June ten, nineteen eighty.
nineteen eighty. John ten, nineteen eighty. Ako, sige, i-registered ko ah.
Register
Ano kasi ang gagawin natin kung okay lang sa'yo, kung hindi ka lang mag-, kung okay lang din sa'yo, kahit kami na lang, kung busy ka, da-, da-, dali namin siya doon para lang makahingi tayo ng doctor certificate para lang magiging ano siya. Ang tawag doon yung P W D.
P W.
P W D.
Oo.
Para magkaroon lang siya ng card ng P W D.
Kasi may sayang ang mga ano.
Sinabi ko yung kay kuya ko na yung nakatira po siya sa atin daw.
Mm. Mm.
Nasa state. Sabi ko, dadalhin niya namin ng B M C.
Mm.
Nasaan na siya?
Sabi naman po ng kuya ko, eh di, samahan mo. Huwag, huwag kang papayag na hindi ikaw ang kasama.
Mm. Mm, pwede rin.
Sabi ko, kaso kuya, minsan busy-busy kami eh.
Mm.
Katulad nga minsan naka-duty ako.
Basta pagka nag-reply ang B M C, i-chat ka na lang ni
Opo kuya, chat niyo po
Ah.
Edwin.
Mm.
ako para makahingi ako ng schedule sa ano, makapagpaalam ako sa
Kung, mm,
Yun.
Oo, sige.
R H U.
ganun.
Sige.
Mm-mm.
Ah, ano ko lang, ang ano lang doon, ma-check up lang muna, sabihin ko
Ayan, half lang to. Kita ang taas.
Mm-mm. Ganun lang po talaga,
for check up.
Kasi kailangan lang natin
check up lang para
Mm.
magkaroon ng card si Chi.
makukuha siya ng ano, doctor certificate para sa ano niya.
Doctor certificate. Mm.
Kasi yung ganun ba binibigyan, eh totally talaga sa side ng magulang ko. Marami na talagang naging ganun.
Oo, bibigyan talaga niya.
Bibigyan talaga yan kasi nga i-apply natin ng P W D.
Hmm.
Di ba si, ano, si, Mari, si Marieta?
Kahit po si- single parents, gusto ko nga rin i-apply yan.
Oo.
Kasi single parents totally naman talaga siya.
Dapat isa lang. Kung single parent, single parent lang. Kung di P W D, P W D.
Ah, ganun po.
Oo.
Oo.
Hindi po pwede lahat
P W D.
Hindi pwedeng dalawa.
matanggal.
Hindi pwede lahat.
Hmm.
Kasi ang benepisyo ng single parent at saka yung sa P W D, isa lang.
Ah, ganun.
Oo, kaya ganun. Ngayon, ang pinakamaganda, P W D kasi mas malaki ang discount ng P W D.
Nga.
Lalo na pagka bibili ng gamot, uh, ganun, ma- malaki ang discount sa kanya.
Hmm.
At isa pa, pag nagkaroon siya ng I D, baka mga ayu- ayuda, meron siya.
Kasi sa tingin niyo.
No? So, okay na yon?
Sama talaga siya na.
Mm-mm. Ah, sa akin naman na po yung form, nakita ko nun.
Ah, uh, oo. Pero i-try ko na lang na ako na mag-register. Ano?
Mm.
Ah, sige, sige.
Sige.
Tapos, i-chat nyo na lang po ako para makakuha ako ng schedule.
Ah, sige.
Kung tatay, tatapat na duty ako, magpapaalam ako.
Ah, sige.
Mm, para ano.
Hmm, total, may, may tricycle naman eh.
Opo, yun. Sige, kaya malaking bagay din yun.
Parang ano lang, ah,
Kasi mahirap talagang mag... Idalhin siya doon, lalo't walang sasakyan.
uh, dapat talaga kasama po kayo kasi kayo mag-alalay doon sa kanya. Kasi panagalaw nga yun eh.
Oo, eh, tali natin.
<laughs>
Sabi ko nga, ikakadena ko na yung bahay nila para hindi na makalabas eh. Kaya lang ba,
Isama natin yung bonso niya kasi ano eh, para baka walang bantay.
ay wala po talaga magbabantay.
Hmm. Ang galing natin.
Kahit kuya yung pwede mong ipa-check up kasi kababanat, hindi na may pasahin dito.
Oo nga, na ano ko nga yung bonso.
Kasi nung nakaraan gabi, tapos sa kanya alis kumain eh.
Bakit niya pinapalo?
Sinisilip ko dahil nag-iingay yung bata, umiiyak. Sinilip ko lang dito sa butas. Nakita ko tinatadyakan niya, pero nakahiga yung bata. Sa sa mag-gusto yung nagawan ko siya, sabi ko, te ano ba yan? Kaya pala umiiyak yan, eh, nakahiga ni anak mo.
Hmm.
Tinatadyakan mo pa.
Hmm.
Sabi ko ganun. Eh kasi ikakalat ng kalat. Anong kalat ng kalat? Wala mang kalat dyan. Kumot nyo lang nakalatag, nakahiga na yan eh. Sabi ko, kaya pala umiiyak, nakahiga na yan, tinatadyakan mo pa. Sabi ko ganun.
Paano yun natutulog sila? May kulambo?
Wala, wala rin.
Eh di may malamok.
Yung kumot lang. Eh, malamok po talaga. Dati may ventilador yan, eh, yung diipit na ganito. Dalawang araw lang sira.
So ayun mga kababayan, nakausap namin si Ate Rachel, yung kapatid ni Ate Cheche, ano. Uh, okay na po, na naihatid na po natin yung damit ni Waki. And then yung sa kapatid ni Waki, yung anim na na pares na ano, san, na sando.
Kahapon, nasa Apalit kami, nagsama rin kami ng...
And then ang papasikap kay Ate Rachel.
Pero sa mata.
Ako na ano, ako na magpa-schedule, sige.
Kaya ano naman yun, kay
So ayan, ako na rin po ang magpa-schedule. So ayan.
libre yun.
Salamat naman at na okay na rin ang lahat. Bye, bye-bye na po.